Per ay Atomic bike ring.
Meron din po ba kayong uh, group set dito? Uh,
Uh, Japan made, then Sunpeed, tapos Atomic Conquest,
mountain bike frame dyan mga kapadyak. Meron dito Mountain Peak Everest.
Click, twenty-seven point five.
Ito na naka Deka na nine speed S T I.
Uh, tapos Extreme Shock, Remote Lockout, Bolany, Saturn, so
Suspension. Pasok na tayo. Sa mga naghahanap ng road bike dyan, meron dito Java Siluro na naka Deka na nine speed S T I. Ito ay alloy. Naka Alotech na rin yung crank niya. Yan. Aero road po ito. Aero road bike.
Siluro, Java Siluro two,
Java Siluro two po.
Adeca group set.
Deka group set na naka S T I nine speed. Yung S R P po dito ay
Uh, bali ang S R P niyan around the online market and market sell, sell price is thirty-three to thirty-four. Pero pag pumunta kayo sila dito, may discount price pa.
yan mga kapadyak, may discount pa daw pag pumunta sila dito. Yes naman tayo sa mga build bike nila.
Build bike namin, and may ka, uh, meron kami mga more on, more on hybrid kasi kami. Gusto namin mga rear.
Hybrid bike mga binubuo nila.
Ayan, tulad dito, yung batalya nito is twenty-seven point five, ginawa namin siyang twenty-nine. Tapos ito naman, twenty-nine din.
twenty-seven.
Kaso, pala road bike yung dating. Ito, hybrid. Half, half road bike, half mountain bike, gravel.
Mountain Peak. Ano po Mountain Peak?
Ito, Mountain Peak Everest, naka-group set ng Alivio.
Peak Everest.
Kung mapapansin nyo, mga padyak, walang gulong kasi <laughs> benta namin dahil wala kami stock dati.
Alivio group set.
Ginawa na namin siya. Kaya naka-carbon ano to, carbon handlebar, pati itong isa, carbon handlebar. Naka-rigid fork itong isa. Ito naman, naka-rigid fork din. Parang itong isa naman, parang coil type na air type. Uh, pero rigid to.
Ah.
Ayan. Naka-Halotech one by, pero sila one by, one by nine.
Ano po yung group set niyan mo?
Itong isa, Alivio.
Alivio nine speed.
Ito, L two A X nine.
L two A X nine.
Oh. Eh, tapos itong kit. Ito naman kit namin. Uh, naka six pack compo na naka, naka-cockpit. six pack yan, six pack. Tapos yung group set niya is RAM, F T.
Nakasakto yan mga kapadyak.
Oh.
Tapos yung rock, yung shocks niya is Rock Shox Recon.
Pangmalakasan build bike.
Tapos naka Vittoria Mezzo na tire.
Sa mid-fins.
Uh, naka weapon ratchet hub. Tapos naka S L X hydraulic brake. Kung mapapansin nyo na naman bakit walang crank eh sir, eh, dahil wala pa po siyang, di pa dumarating yung para sa kanya talagang crank.
Press fit. Naka-press fit mga kapadyak. Magkano naman po yung uh, bubutin kung magpapabuild ng bike?
Ah, uh, kung pag nabuo to siguro papalo ng eighty or ninety kasi yun nga.
Carbon po ito mga kapadyak.
Alloy, alloy siya. Bali alloy to.
Ay, alloy. Alloy, alloy pala, alloy. Alloy.
Bali yung frame nito is twenty-seven point five, ginawa namin siyang twenty-nine.
Ah, naka twenty-nine year wheel set. Sa mga bad
Ito naman, Mountain Peak Carbon. Dati na sa Atis na yan. Yan na mismo yun. Bali ito yung Mountain Peak Explorer two thousand. Naka group set ng Altus, Shimano Altus, Shimano M T, oh, Shimano M T two hundred na hydraulic brake.
Shimano Altus group set.
Tapos Mountain Peak Air Shock. Isa na. Sa budget bike naman, bali meron kaming twenty-six, twenty-seven, tsaka twenty-nine. Ba, yung mabili kasi sa amin yung size twenty-six, bakal siya, pero naka Shimano na, around five five lang po yung five five. Mechanical, then sa hydraulic naman, uh, nasa nine five to ten pataas, depende sa brand, tsaka yan.
Mechanical mga kapadyak. Ayan, Roland. Roland Mountain Bikes.
Roland, ah, uh, model dito, thirty-three one five S H. Ito, bentahan namin, naka-hydraulic kasi, nasa nine plus. Size twenty-six,
Hydraulic size, size twenty-six nasa nine, nine plus, nine thousand.
nine, nine plus. Then ito naman, alloy na siya, alloy na seven speed. Roland yung brand niya, nasa seven thousand.
seven thousand Roland.
Yung mga sale namin nasa loob sale. May sale bike kami. I Nagsi-sale kami kapag last stock na. Tulad nito, naka-sale na to.
Sale. Naka-sale po yan mga kapadyak.
Oh, ito, alloy na, seven five. Naka, yung batalya niya, naka parang naka, tawag dito. Sa'yo, nakalimutan ko yung ah, parang batalya niya na ginagamit.
Ano pong brand nito?
Ah, Amin.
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 Amin Mountain Bikes.
Tapos ito, Domino.
Domino.
Domino alloy din to. Ito naman bakal. Ah, ito size twenty-seven.
Yan, bakal. twenty-seven.
Naka full suspension siya pero para siyang uh, Evolution.
Suspension.
Hindi ko na babanggitin yung ano, yung talagang brand niya. Meron siyang kapareho na bike brand. Ah, six five lang pala to. Kasi ito rin, yeah, six five na rin ito. Kasi last stock na ito mga to eh. Bagsak presyo na eh, yung ngayon.
Ayan, yan yung mga twenty-niner lahat yan hanggang doon.
Sunpeed one.
Ayan, may Sunpeed yun, Maru, uh, Japan made, then Sunpeed, tapos Atomic Conquest, Bike Tech, Atomic Exile, Atomic Yannick, Luju, Extreme, Falcon, naka S-RAM group set, tapos Falcon, S-Ride.
Mar
Yan, build bike na naman namin yung Mountain Peak. Nasa thirty-three lang yan.
Meron ditong build bike mga kapadyak.
Oh, naka twelve speed.
L two eight twelve.
L two eight twelve.
twelve speed.
Yung upuan natanggal.
Walang upuan.
<laughs> Yan. Pero meron yan. Ito yung uh, Pinewood Raptor twenty-seven point five. Ito, Foxter, Totem, Viper. Ito yung Foxter, Atomic, Bike Tech, Rings. Yan, Rings. Rings. And rings namin, uh, nasa nine thousand plus.
Rings nine thousand eight hundred.
Uh, twenty-seven point five hydraulic.
Hydraulic.
May, may mga frame kami. Yan, weapon.
Weapon.
Weapon Beast, oil slick, twenty-seven point five, Mountain Peak Vulcan.
May Mountain Peak mga kapadyak. Mountain Peak Vulcan, bagong labas ng Mountain Peak.
Tapos dito naman ang parts and accessories area namin.
Sa lang naghahanap ng helmet dyan, meron din dito.
Uh, from Submit, Heroic, Arlox, Fox, Wings, uh, R X R, uh, Promise. Yan, handlebars, shocks, yan, Manitou, Manitou Machete.
Handlebar. May shocks, suspension.
Ayan, tapos Extreme Shock, Remote Lockout, Bolany, Saturn, Atomic, Maxzone.
Nasa magkano po yung mga Mountain Peak niya?
Yan, nasa two plus lang.
two, two plus.
two plus. Tapos ito, Moso.
Mura na yun mga kapadyak.
Yan, rigid fork na Moso.
Rigid fork mga kapadyak.
Yan, weapon carbon.
Manitou oh, Manitou.
Yan, Atomic. Yung, yung Manitou, nandito sa taas kasi ah, mahirap na magasgasan.
Anan.
Yan.
Ayun yun, nan. Nasa taas yung Manitou pala.
Manitou, yan. Machete.
M kasi yung nakalagay. Ayan mga kapadyak.
Then, ito yung mga tires namin. Ang tires. twenty-seven, twenty, Maxxis, Innova, uh, Vittoria, mga Compass, yan, yan, ito, mga wheelset, wheelset, rim set,
Wheel set.
Tama, yung gulong din ng seven hundred X C.
Sa mga naghahanap ng ring set dyan.
Oh, yan. Frame. Frame na naman. Ito, frame, frame.
Sa frame naman po tayo. Sa mga naghahanap ng mountain bike frame dyan mga kapadyak, meron dito Mountain Peak Everest. Nasa magkano po yung Mountain Peak Everest nyo dito?
Everest, uh, seven.
Oh, seven. seven, seven thousand. Meron din dito ano, Speed one. Speed one.
One. Destroyer. This Destroyer, Speed one Destroyer. Tapos Mountain Peak.
Mountain Peak.
Peak, and then Everest din yata.
Everest. Mountain Peak Everest.
Everest. Yan. Ninja, Vulcan, yan. Racework na Liberator. Pixie Brain. May Pixie rin kami na batalya. Meron din B M X. Ito mga hubs. Mga hubs namin. Hubs.
Mga available na hubs dito mga kapadyak.
Tunog Mayaman.
Weapon. Anong weapon to?
Weapon Savage.
Weapon Savage, six pounds.
Ragusa X M eight hundred. Sagmit Evo three.
Ragusa. Sa mga naghahanap ng Halotech crankset dyan mga kapadyak, meron sila dito na coal, coal na naka one by na. Magkano po itong mga one by Halotech?
two five.
Around two thousand five hundred to mga kapadyak. Yung Sagmit, tsaka yung mga Shimano. Ayan sila. Sa mga gusto ng pambatang bike dyan para sa mga anak nila, meron sila dito. Nasa around po yung price niya, no?
Uh, pinakamura namin is one five.
one five. Mga kids bike.
Benta. one five one, nagre-range siya one five to five five.
five five.
five five pambata. Saka may kid na yun, may cambio na. So, pati ito, yung... Okay, may mga stroller din kami, may mga walker din.
Meron din po ba yung uh, group set dito?
Meron din po sir, meron din. Mga actually, group set kami, SRAM, tsaka SRAM, X X, Sensa, L two, ay sorry sir. So, pero meron din kami S T I, S T I Alliance, eight, tsaka nine, so, uh, Sensa Empire.
S T I.
Ito yung L two na thirteen speed. Nasa yung SRAM.
SRAM.
Nasa loob pa yung iba eh.
Mga ped pedals. Stem.
Same, tapos yung mga, mga, yun, cleat shoes.
Ano, Cleat shoes mga kapadyak. Cleat shoes.
Cleat shoes.
Meron sila dito. Yung price, price, price range po nito nasa
Speed one, uh, pinaka-lowest is four thousand plus.
four thousand plus para sa cleat shoes.
Atlantic brand.
So mga kapadyak, yan yung Naragsak bike shop. Talaga naman nabot kaya yung mga bikes nila dito, dito kaya pumunta na kayo para mabigyan pa kayo ng discount ni Sir Michael.
Hello, hello mga padyak, bisita na po sa amin. Dito, uh, malolocate nyo na po kami through Google Map and Waze sa mga malalayong lugar.
Google Map, search Naragsak Bike Shop.
Pero uh, na, ano lang po kami, nasa Jasa Road, Barangay San Pablo, Mexico, Pampanga. Or pwede nyo po kami search sa Facebook, Naragsak Bike Shop po.
Facebook page nila mga kapadyak. Ilalagay sa description.
Uh, the more na malalayo pa akong lugar, kaya namin kayong bigyan pang malaking discount. So, punta na po kayo mga kapadyak.
Salamat mga kapadyak.